Morning, mga Uragon. Today is May twenty-seven, twenty twenty-four at nandito pa tayo sa laot. Mga Uragon, kasama si Buboy ulit. Ayan guys, may bunayan sa may parula. Ayan. Ang dami pang ilaw doon nagtutumpukan pero hindi kami lumapit kasi dito lang kami. Ito nga pala yung kuha namin. Ayan, at saka ayun, titingnan natin kung ilang kilo ulit yung nakuha natin ngayong pusit. Ayan, may ilaw pa kami. Kasi kahapon, uh, ten kilos yung kuha namin. May twenty-six, twenty twenty-four. Ayan, sibad pa? Ah, sibad pa daw. Ah, madaling araw na pala kami guys pumunta dito sa laot kasi malakas pa yung agos ng dagat or yung current ba. Ah, ano. Mga Uragon kasi sa Laguluan at saka sa Rizon. <clears throat> Sumisibad yung pusit. Kahapon ay nagbugkat kami ng pamain. Uh, limang piraso lang yung huli namin kaya ang ginawa namin ay naghiros na lang ng lipatang para makapain. Ito yung pain namin. Yan. Garfish, iliw. Saka yung stock na flying fish. So yun mga Uragon, update na lang mamaya kung ilang kilo yung kuha namin pusit ngayong araw. Ayan guys, may kupot pa sa Rizon. Oh, tingin niya. Ito guys, ayan. Yung pain, saka yung pusit. Sila. Nice. So yan guys, fresh na fresh pa. Um, huli natin pusit. <clears throat> Silaglag na. Laga na boy. Ayan. Medyo maliliit ngayon yung pusit natin ah. Kumpara kahapon. <clears throat> Sarap na yung pusit niya na.
Id lang talaga.
Ay. Oh, na good pa. Very good, very good pa yan. Tama kanya no. <clears throat> Dito ka pa kang kiribo.
Sa irarom pa. Nice, thank you Lord. Sige, sige. Si Mamano sa balde. Medyo konti ngayon pero very good pa. Very good. Ayan guys, maalon, maalon. Ano? Medyo maalon-alon ngayon guys, dala ng bagyong Aghon. Kasi hindi pa nakakalabas ng Philippine Area of Responsibility, kaya may atak mga bagat. Kaya nararamdaman dito sa aming lugar yung medyo maalon-alon tuwing umaga. Pero pagdapit hapon, mga alauna, ay nagiging kalmado na yung dagat hanggang madaling araw.
Ganyan?
Ha?
Kurang nandun sa bayaw.
Hello po, sa
Ano ba lugod din ano? Sa laot ba mo?
Ha?
Saan ka banda ba?
Ah.
Pero doon lugod din daw.
Try, wala na si Ramon. Doon ka sa bunayan? Wala.
Ha?
Doon ka sa bunayan?
Ano ba ang pusit din daw? Ito six kilos.
Size.